Welcome back nga pala guys. At habang nga pala kami papunta sa aming patutunguhan ay nandito po kami ngayon. Nagbabiyahe kami ng aming bagong produkto na lapida. At ito po ay kailangan na maibiyahe. At ayan nga po yung mga kasama ko na dalawang ano, labor. At papunta nga pala kami sa ano, may merkado kasi doon ang lalagyan ng ano, ng lapida na aming kinarga. At ayan nga po, at napakalayo pa pong biyahe namin dito. At andito po ako ngayon sa pinakataas ng truck. At shout out nga pala guys sa mga mga viewers ko dyan at sa mga followers ko na rin. At mag-iwan lang po kayo ng bakas sa aking comment section at may follow ko kayo kung hindi ko pa kayo na kung hindi ko pa kayo na follow. At ayan nga po guys, uh, ang makikita natin ngayon dito ay yung hospital po ng Romblon Province. At yan po, uh, medyo may kalakihan na rin po ang hospital na to. At ayan nga guys, yung mga ibang kasama ko ay nauna na rin kasi para ma ano yung kargahan namin.
So ngayon, trabaho tibay ang
At ayun nga guys, baka laki po ng hospital dito. At uh, ditong area nga pala dito ay ano po, um, maraming ano, at uh, ano na po rito, I mean, malawak na yung kalsada po sa areang ito. At ang kadikit po nito ay ano po, uh, sementeryo. Uh, maayos na po yung kalsada na ng Romblon. Kaya kung kayo pumunta rito ay mag-i-enjoy po kayo sa pamamasyal. Hindi naman po kayo rito maliligaw kasi maliit lang naman po itong isla ng Romblon, Romblon.
Welcome to my vlog. Kami ang mga libor ni G R.
Ano pala ko doon?
At ito nga palang area to ay marami akong tropa rito. At dito rin ako ano, ah, lumaki. Mga tropa ko yung naandito.
Oh, nakarin.
Barangay ano, ah, Agbuyog. Ah, dito po ako nung maliit pa ako.
Ay, bakit?
Dahil ako po'y nakatira dati sa tita ko.
Kaya, yari
Yan po, ah, medyo malaki na po yung ipinagbago ng kalsada.
ha? Ah,
Medyo lumawak na po at gumanda na rin yung area. Ah, ayan nga po at malapit na po tayo sa ating pupuntahan. At ito nga po bandang area to ay dito po ako umuwi sa ano, ah, may, may likong kalsada. At ayan nga po guys ay malapit na po tayo sa ating pupuntahan at ito na po yung ano po, ah, sa banda rito ay merkado na po.
Yan yan yan. Kaya.
Magliliko po tayo para makita po yung kaloob-looban ng bagong merkado ng Romblon Province.
Pero lang ng
Ayan po. Medyo may kalawakan na po ito dito. At dito po dati yung area ng basurahan po ito dati na natambakan na po ng mga lupa. Kaya ginawa na pong merkado. Kasi imbakan to ng basura dati nung kami maliit pa. Ayan nga guys, at dito na po tayo sa ating pupuntahan at mag ano na po tayo, mag didiskarga na po tayo ng ating mga produkto na lapida. At ayan nga po si Manong ay kumukuha ng dagat na panlinis. Ayan nga guys. At napakalawak din ng area to at